Farmer, ngayong hapon ay mag-spray tayo ng GARAV. Ito ay isang uri ng herbicide. Binili ko lang ito ng 485 at ito ay isang litro. Yan, so ito ay 1 liter. Ngayon, susukat tayo ng GARAV. Samahan daw natin ng fertilizer. Hindi ko alam kung ginagawa nyo rin ba ito. Yan, ito yung mayroon tayong urea dito. So ito yung ating gagamitin na panukat. Lata ng sardinas. Isang lata ng sardinas na urea at isang latang sardinas din na GARAV sa bawat isang knapsack sprayer. Ayun ang knapsack sprayer natin. Ngayon, lalagyan muna natin ng halos kalahati sa knapsack sprayer bago natin lalagyan ng dito. Okay. So, ganito karami yung ilalagay natin sa isang knapsack sprayer. Then, lalagyan din natin ng isang lata ng sardinas yung ng abono. Ito rin, oh. May mekos-mekos natin para sigurado. So ito yung mga damo na nakatubo dito. Yan, makapal. Ito naman yung kalamansi natin. Hello ka-farmer, at ngayon ay pahapon na. Malapit nang matapos si Uncle sa pag-i-spray. Yan. Ipakita ko nga pa pala sa inyo yung nakaraan yung in-spray ng herbicide. So ganyan yung tama niya. Pero linya-linya lang kasi yung pag-i-spray kaya yung iba kulay green. So ngayon pinadublihan na ni Uncle. Yan, mamamatay na. Katulad ng pinakita ko sa inyo kanina, yung paghalo natin ay ginamitan lang natin ng salata. Yung kasi yung ano, yung na-practice natin. Pero depende sa inyo kung ano yung mga damo sa inyo at papaano yung gagamitin ninyo. Yung sa akin ay halimbawa lang. Yan. So ito na. Ito na yung mga kalamansi natin. Oh. Yan. Kapag natapat yung kalamansi sa mataba na lupa, kitang-kita mo na berdeng-berde yung kanyang kulay at malalaki yung kanyang dahon. Yan, katulad nito. Gaganda ng mga kulay nila.
At meron pa doon. Ito naman wala tayong makitang bunga at bulaklak, pero ang gaganda ng kanyang mga dahon. Mga pala ka-farmer, ang paggamit ng herbicide ay merong mga advantages at mga disadvantages. So isa nga sa mga advantage na paggamit ng herbicide ay mabilisan yung paglilinis ng ating lugar. Kung malapad ang inyong lugar ay mabilis lang. Mabilis lang itong linisin. Sa loob ng isang araw ay malapad na kagad. At isa pa, siyempre, mas kukunti lang yung magagastos natin kumpara kung kukuha tayo ng maglilibor, no, yung maglilinis. Ito kasing herbicide ay almost 6 to 7 months yung tagal nito na pagkontrol ng weeds. Ibig sabihin 6 to 7 months bago na naman magiging masukal dito. So kung meron na naman kayong pang-spray ay pupwede naman yung ulitin. Kaso nga lang, sa ganung pamamaraan na lagi na tayo nag-spray, ang disadvantage nito ay nagiging nakapag-contribute ito sa pagiging acidic ng ating lupa. At masama yung magiging resulta ng pagiging acidic na lupa sa ating mga halaman. At upang mapanatili natin o maibalik natin yung ganda ng lupa, ay pwedeng mag-spray tayo ng mga organic fertilizer o maglagay tayo ng mga organic fertilizer upang ma-neutralize ulit yung ating lupa. Siya nga pala mga ka-farmer, ito may mga tanim tayo dito na hindi natin tinanggalan ng bunga. Meron akong video nakaraang araw na napanood na masama pala yung hindi pagtanggal ng bunga kasi nga matagal lumaki yung kalamansi at nababansot yung kanyang bunga. Yung unang video ko kasi sinabi ko sa inyo na huwag nang tanggalin yung unang bunga. Kaya ang ma-advise ko sa inyo, depende sa inyo kung tatanggalin nyo or hindi nyo tatanggalin kasi nakadepende naman yan sa purpose. Kung katulad ng napanood ko na vlog, kung nagmamadali kayo na mamunga ng kalamansi ninyo o lumaki ng kalamansi ninyo at mamunga ng mas malalaki, pwede nyo pong gawin yon. Pero sa akin po ay ginagawa ko na ang pagiging natural lang ng kalamansi kasi nag-i-enjoy ako na tingnan yung mga maliliit na kalamansi na namumunga ng ganito, no? Nag-i-enjoy akong tingnan habang maliit pa, marami siyang bunga. Kaya hindi ko tinatanggalan ng bunga. Gusto ko magsimula siyang mamunga hanggat maliit pa, habang lumalaki. Yung sa akin lang, dadagdagan ko ng fertilizer para kahit may bunga siya, hindi naman siya nahihirapang lumaki. Isipin ninyo sa lapad nito, o mas madadagdagan pa ito. Kung iisa-isahin ko yan, natatanggalin yung kanyang mga bunga, Napakarami, no? So pagtanggal mo ng bunga, mamumulaklak na naman ulit. So trabaho pa yon. Unlike kung ito, lalagyan mo na ng fertilizer at hihintayin mo na lumaki bago mo siya pitasin. Okay rin, di ba? So nasa sa inyo po kung ano yung gagawin ninyo. Yan. So ito yung mga kalamansi natin, no? Yan, hindi ko talaga siya pinatanggalan ng bunga. Pero kapag katulad nito, pwede na siyang i-harvest. Yan, katulad nito. Bago ko siya tatanggalin, no? And at least napakinabangan ko yung bawat bunga. Naisip ko lang na siguro yung konsepto na yon ay katulad sa mga gulay, di ba? Kasi sa gulay, tinatanggal yung unang bunga para hindi mabansot. Nakita ko rin na gumagana yung ganong strategy sa ampalaya. Ginawa ko yan sa ampalaya, kapag tinanggal mo yung unang bunga, mas nakakabunga siya ng mas marami, no? Pero ito kasi ka-farmer, hindi mo na ito masabi na unang bunga eh. Kasi ito sanga, no? Ito ay sanga. Ang pagkakaiba lang nila, ito ay hindi na nakadepende sa mismong puno. Nagkaroon siya ng sariling ugat. Kaya para sa akin, hindi ko natatanggalin yung bunga kasi hindi naman siya yung unang bunga. Dati na kagad siyang namumunga, di ba? Tapos pinuto lang siya at tinanim ulit. Unang bunga niya sa nung siya na mismo yung may ugat. Yan. Patay ka, farmer. Yan. Ito. So kapag hindi niya na kaya, oh, natatanggal din kusa. Yan. Time consuming pa yan kapag tinanggal mo yan isa-isa. Napakarami niyan. Although kung talagang yun ang goal mo, syempre, tatanggalin mo yan isa-isa. Yan. So mahaponan na siguro si Uncle, no, bago na matapos yung area na to hanggang dito. Baka bukas na lang ng umaga pagpatuloy namin dito yung pag-i-spray. Ako naman, naglalagay ako ng fertilizer sa mga puno ng kalamansi. So ito nalagyan ko na. Dito kasi ay hindi ito katulad ng ibang mga area na pwedeng patubigan. Ito kasi ay ano, yung ginagawa ko, binabaon ko lang sa mga puno ng kalamansi yung fertilizer ko na urea. Yan, tapos tinatabunan ko ng lupa para hindi siya, para matutunaw siya sa ilalim.
So, maganda pala ka-farmer kapag nag-spray kayo, ganitong klaseng sprayer yung gamitin ninyo. Yung kanyang doon, yung bumubuga na ay ganyan para yung direksyon ng ano ay baba, sakto talaga sa talbos. Nakokontrol mo pa kung saan mo papatamain.